Aray ko. Ayan. Like, mahirap pa siya daan-daan kasi galing sa ulan. Tapos tumigas yung lupa. Wala yung sira-sira yung daan.
Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Ayan, greeny. Oh, ang, ang green yun natin ngayon.
Kaya mo yan, kuya!
Oh.
Go!
Malayo pa tayo. Okay. Dahil napakahirap ng daan, bumaba muna tayo ng tricycle. Sige, mauna ka na, sir. Lakarin na lang natin. After nito, saka ulit sasakay. Ayan, ang tricycle namin. Oh, wait. Ayan, napakahirap ng daan, oh. Di, maglalakad-lakad muna ako, di. Masyado malambot ang ano, lupa. Dahil umulan. Ayan, sirang-sira ang daan. Sa papunta namin kubo, itong mga punong to, ito yung mga tanim pa ng lolo namin. Ayan, oh, ayun, may nagtatanim. Ano ba yung nagkagamas? Sabi. Itong mga saging na to dati, panahon two thousand. Maliliit pa. Ngayon, ayan, malalaki na siya. Pwede na harvestin yung mga buko. Oh my God. Ang aking anak ay malayo na sa pagbabike. Safe naman sila dito kasi private naman itong lupang to. Kaya hinayaan ko silang mauna. Pero medyo malayo pa. Ang aming pupuntahan, nandun ang aking kapatid, mga pamangkin. Naantay kami. Nauna lang sila. Pero actually, ito ay binibenta. Ito ay pamana ng aming lolo sa aming tatay. So, ngayon, pamana naman ng tatay namin sa aming magkakapatid. Yun nga lang, hindi, hindi namin na ma-manage to. Kaya, ang ending, ibebenta siya. Ayun, may mga baka dito. Mamaya videohan ko yung mga baka. Tsaka yung kubong pupuntahan namin. Nung tayo ng pandemic, doon kami nag-stay. Okay? Sige na, bilisan mo na. Mauuna ako sa'yo. Ayun, o, mo, inano, inabutan na kita. Ayun, o, may baka ng isa. Ito pa yung kalabaw. Itong mga mangga na to, dati talagang, nung tinanim to ni, lo, ni ama, ng lolo namin. Ayan, o, mga puno ng mangga. Ano pa to eh? Mga taon yun. Ay ko, high school ako nun eh. Huwag mo kumugoy na anak. Ah, uh, parang two thousand, ah, nineteen ninety-nine to two thousand. Yung, yung year na yon, ito itinanim. So talagang ngayon, two thousand twenty-one na. So twenty years na. Kaya ayan, malalaki na, pwede na rin mag-harvest niya. Kasi hindi pa naman tagmangga. Wala na rin. Na-harvest na natin before. Kasi wala mga bulaklak ngayon. Ayan, masyado na malayo.
Eto, pang ilang gate natin ito dinaanan na? Pangalawa? No? Papunta sa kubo natin. Hindi naman dito yung may poso. Ay, oo, ito yung poso. Yung tayo ng pandemic. Dito tayo nag-iigib. Where? Ayun. Hindi na masyadong pansinin. Sira na yun. Noong time ng pandemic, dyan tayo nag-iigib ng tubig. Kasi wala naman linya ng tubig dito dahil nga, gubat to. Oh, wait lang. Masyadong masira. Whew. Ang daming cut nito kasi ang layo niya. Ayun, another cow. Cow ng kapatid ko yan. May namatay, oh, nakakalungkot lang. Siya ay namatayan na ng baka ng last month. Pagdating niya dito, wala nang baka.
May parang baka.
Nakita niya nakatumba na. So, sabi, nadulas daw sa ilog. Kasi ang baka once na nadudulas, humihina. So, hanggang sa siya ay, pag nanghina, mamamatay na siya.
May huwag ka tatakbo ha. Bowling tayo dyan.
Ayun sila. Nag-aantay sa amin. Nauna sila. Dito kami ng pandemic. Ano, hindi naman gantong ka, hindi gantong ka, ano, ka, bilis naman nakikumaon at nagbabike ka.
Hindi kwentong takbo.
Hindi gantong ka damo. Kaso dahil nga tag-ulan ngayon, kaya maputik, tapos maputik, tsaka malago na yung mga ano ng puno.
Maput.
Hindi na masyadong kita yung, in short, masuka lang paligid. Oh, sa putik ka na naman. Dumaan, ayan. Ayan. Dito kami nag-stay ng pandemic. Yung mismong kubo na yan. Ayan. Tapos yung tindahan namin, sa sari-sari store, dinala namin dito. Actually, may customer kami dito. Yung mga nagtatanim, tsaka yung mga nag-alaga ng baka. Masyado lang madamo. Hi, John John. Hiningal ako. Ayan, napaka ano, damo.
Kaya mo pa tanggalin yung ganito.
<laughs>
Yung hawak. Money.
Damo.
Go. Ah? Eh.
Madumi, ayan, oh. Hindi sumama si Nana.
Hindi. Hindi yan ang bike.
Dapat pala pinag-commit mo na lang. Hindi nila alam. Eh, kasi si J P.
Mami. May mag-ugas ako paa.
Oo. Eh, wala.
Hoy, bakit ka mag-ugas ng paa? Nagbike ka, kapasma yan.
Ay, ang dami ng saging.
Makakasma yan. Bawal ka magano.
Don Don bike ah.
Dapat bago pumunta rito si John John, pinag-ikot, ano, pinag-bike na rin si Leia. Ah, mahalak, malaki na yung, ano ba to? Mahogany.
Mangga yan eh.
Ay, mangga ba to? Mali pala ako. Yung mahogany tinanim dito. Bakit yung papaya yung natumba na?
Papatanim ko kay Papatanim ko to kay J P.
So, so, matanda na? Bakit natumba to?
Di ba nabagyo? Eto, apat na to.
Anong bagyo? Ano yun? Yung lupang yun. Ito yung sinasabi kong aming kubo nung pandemic na kami tumigil magkakapatid. Tsaka ang aming nanay, nagsama-sama kami dito. Kasi nag-worry talaga kami maigi nun.
Masukal lang, hindi makita yung paligid. Ayan siya. Ito na kapatid ko. Ito yung kusina. Ngayon lang ulit kami pumunta dito. Ayan, wala. Daming saging dati. Yung aming tatay, nung nabubuhay pa, siya yung nandito. Siya yung nandito dati. Kasi nung nawala, kapatid ko nung nag-iisa na lalaki, ang pumalit. So, yun lamang ang aking i-share sa inyo. Konting, ano lang, ah, konting share lang tungkol sa amin, sa aming buhay.